Arestado ang isang nanay sa Caloocan City matapos subukang ibenta ang bagong silang niyang sanggol. Sa hiwalay na operasyon, arestado na naman ang isang lalaki dahil sa panghaharas sa kanyang dating katrabaho gamit ang maselang video. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel.
Sinalakay ng mga operatiba ng P N P Anti-Cybercrime Group ang lying-in clinic na ito sa Malaria sa Caloocan City. Target ng operasyon ang twenty-six anyos na nanay na ito na umano'y nagbebenta ng bagong silang na sanggol.
May nag-post, nag-post po itong nanay or ang mother nag-post po sa isang group chat and nag-engage po yung cybercop natin and nagkaroon sila ng series of conversations na nag-agree siya na itong cybercop natin yung uh, bibili ng bata worth forty thousand pesos.
Agad namang nasagip ng otoridad ang sanggol, katuwang ang mga social worker. Ayon sa sospek, first time mother siya at hindi niya alam kung paano bubuhayin ang anak.
Based sa investigation ng P N P A C G, una po ay hindi po sila ready na maging parents or especially sa nanay. Hindi po alam ng family nila na buntis sila. Uh, pangalawa po, wala po silang pera na pantustos dito sa kabataan. And third po, wala po silang trabaho at kailangan po nilang magbigay pa rin ng suporta sa family nila.
Mahaharap ang sospek sa kasong paglabag sa R A seventy-six ten o ang Child Abuse Law, kaugnay sa R A one zero one seven five o ang Anti-Cybercrime Law.
Ipapagtatanggol ko naman po ang sarili ko pero hindi po ako magsasalita sa inyo.
Sa hiwalay na operasyon sa Camarines Sur, arestado naman sa motel ang lalaking ito dahil sa panghaharas sa dati niyang katrabaho. Tinatakot niya raw ang biktima gamit ang video na palihim niyang kinuhanan sa loob ng comfort room ng kanilang opisina noong twenty twenty-two.
Meron hidden camera na nilagay itong suspect sa C R nung workplace nila. Random na babae yung nandun sa video, pero yung pinaka-target niya is yung victim talaga. Nag-send siya dun sa Telegram nung victim na nagsasabing, uh, meron siyang nude photos and video ng victim. And ang nangyari po dito ay hinaras niya na yung babae, si, uh, pinipilit niya na na makipagkita sa isang motel, uh, para makipagtalik.
Naharap ang sospek sa patong-patong na kaso ng grave coercion, anti-photo and video voyeurism at Safe Spaces Act, kaugnay sa anti-cybercrime law. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.